Usap-usapan ngayon ng mga netizens ang pagbabago ng mga SocMed accounts ni Sarah Garcia. Patunay lamang na moving forward na ito at wala nang alinlangan. Pinusuan ng marami ang bagong profile picture ng Facebook account ni Sarah kasama si Baby Amarah. Mapapansin din sa kanyang page na deleted or private na ang mga videos o halos wala ng laman ang page na ito. Bago na din ang kanyang username sa kanyang TikTok account at mapapansin din na may mga deleted videos na ito. At meron na ding pagbabago sa kanyang IG account. Mapapansin natin na meron pa rin namang memories ng nakaraan pero marami na din itong dinilit. Sa mga taga-subaybay ni Sarah ay malaking bagay ito dahil mararamdaman mo na moving forward na nga ito at dahan-dahan na itong nakakaahon. Full of blessing nga si Sarah dahil sa mga brands na nagtitiwala sa kanya. And of course, hindi rin mawawala ang mga pagkain na binibigay sa kanya at isa ito sa mga privilege na na-enjoy talaga nila ni Tanch kahit dati pa. Magaan lang at relax ang ibinabahaging life update ni Sarah. Pa-TikTok, TikTok with mga kumare, food trips, video calls, at kung ano-ano pa. Nakakatuwang tingnan na masaya si Sarah sa kanyang mga bagong kaibigan at full of positivity ang hatid nito sa mga fans.